Guys, nakabili ba kayo ng ganitong padlock? Yung ganito, yung kombinasyon, yung number. Pero itong padlock na to, maganda siya kasi pwede mong palit-palitan yung kombinasyon na number mo, yung number na padlock niya. Madali lang siya palitan. Pero nung una, nung first time ko gumawa nito, sumakit ang ulo ko, hindi ko makuha-kuha kung paano magpalit ng number. Yung kombinasyon niya. Ito kasi pwede mong palitan kahit araw-araw ko magpalit ng number. Kaya tuturo ko sa inyo kung paano. Let's go! So guys, ito na yung padlock. Ngayon bubuksan natin. Bubuksan natin siya. Yan. Yan. Ito guys, meron naman siya instruction sa likod. <laughs> Pero kahit anong gawin kong ano dyan, hindi ko masundan nung una. Pero ngayon nakuha ko na. Nahirapan ako. Ang unang kombinasyon nito guys ay 3 0 sa unang bukas. 3 0. Ngayon, hanapin nyo lang yung 3 0. Tapat nyo lang sa kulay red na guhit. Yan. 0 0 natin para mabuksan natin. Yan. 0. 0. Yan. Yan yung unang kombinasyon niya. 0 0. Yan. Yan. Okay, lock ulit natin para malaman nyo yung talaga kombinasyon niya. Yan. Ayan, dapat ulit natin sa 0 0. 0 0. Yan. 0 0. Yan, bubuksan natin. Yan, yan, bukas na. Ngayon, kung gusto niyo palitan yan, ganito lang ang gawin nyo. Di ba nakaganyan na, 0 0, bukas na yan, bukas. Ang gagawin nyo, ganito nyo lang to. Yan. Tapos, press nyo pababa. Ngayon, gagawa na kayo ng gusto nyo kombinasyon na number. Halimbawa sa akin eh, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Hanapin nyo lang. 2. Ang maganda kasi dito guys, pwede nyo palitan yung kombinasyon kahit araw-araw kayo magpalit kung gusto nyo. Yan, 1, 2, 3 yung napili ko. Ngayon, babalik nyo pataas, angat nyo, tapos ikot nyo, pa ganyan. Lock nyo. Yan, 1, 2, 3, diba? Yan. Yan, ikot-ikot ko na. Hindi mo na yan mabubuksan kahit hilain mo to. Ngayon, tapat natin sa 1, 2, 3 yung bagong ginawa ko. 1, 2, 3. Hilahin natin. Ay, hindi tumapat. Yan.
Yan, 1, 2, 3. Tapat nyo lang maigi yung sa guhit. Dapat pantay-pantay. 1, 2, 3, di ba? Yan, nabukas na. Yan. Ngayon, kung gusto nyo ulit baguhin yung 1, 2, 3 na yan, ganito ulit ang gagawin nyo. Angat nyo pataas, di ba nakabukas? Ikot nyo lang pa ganyan. Yan, tapos press nyo pababa. Tapos, gagawa ulit kayo ng bago nyong kombinasyon kung anong gusto nyo. Halimbawa, eh, di ba, 1, 2, 3, 4, 5, 6 naman tayo. 4. Yan, 4. Yan, tapat nyo lang, 4. 5. 6. Yan. 4, 5, 6 yung napili ko. Ayun, ikot natin. Angat nyo pataas, ikot nyo, balik nyo ganyan. Lock nyo na. Press nyo pababa, ay, sukutin nyo na, magla-lock na yan. O, kahit anong gawin mong hila, hindi na yan mag-anak. Ngayon, bubuksan natin. 4, 5, 6 yung kombinasyon na ginawa ko, di ba? 4, 5, 6. 4, 5, 6, di ba? Ayan, magbubukas na yan. Oh. Yan. O, di ba? Ang dali lang. <laughs> Yan. Ngayon, babalik ko ulit sa 0, 0. Babalik ko ulit sa 0, 0. Basta ito, naituro ko na kung paano magpalit. Pero pag bago pa lang to, 0, 0 talaga yung kombinasyon niya. Nasa likod naman, nasa papel yung instruction niya. Yan, 0, 0 na. Angat mo lang, tapos balik. Yan, ganun lang. O, eh, may instruction naman sa likod dyan, nandyan, nakalagay. Pero mahirap din sundan yung instruction niya, magulo. Sumakit ang ulo ko dyan nung una. Pero nung nakuha ko, madali lang pala. Kaya kahit araw-araw ko magpalit ng kombinasyon, pwede. Hindi ka na pabili-bili ng padlock. Kung may nakakaalam na sa kombinasyon mo, baguhin mo na lang. Kaya maganda siya. Mura lang siya, nabili ko lang siya ng 150 pesos. Yan. Yan. Eto, maganda siya. So hanggang dito na lang guys.